So yan mga kamaster, mga kabergy. Bali, may basura pa. <laughs> May basura pa. Yan. <laughs> Ang misis ko talaga. So yan, nagpalit tayo nga pala ng ating gulong, ng ating Burgman. So ito yung pinalit natin. So yan. Stock tire po niyan ay 90 by 90 by 10 inch. So yung pinalit natin ay, so tingnan natin. So ang pinalit kasi natin ay 110 by 90 by 10 inch. So yan. So as of now, 1 week ko na siyang gamit. So wala naman naging problema. Okay naman, makapit naman yung gulong. Yung gulong na binili natin ay rubber tire. Yung kanyang brand. Binili natin sa Shopee. So 1,000 lamang siya, no? Sa Shopee. So yan. Kung dito, titingnan natin. So yan. Nagmukhang 12 inch yung ating gulong, no? Lumapad siya ng konti. Pero plug and play po yung 110 by 90 by 10 inch. So yun, isang mabilis ang review lang mga kamaster, mga kabergy. So thank you.